Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Bride, halos 8 buwan nag-crochet ng mga gamit para sa kanyang kasal, kabilang ang bouquet at souvenirs. Commitment ceremony para sa LGBTQIA+ couple sa Quezon City, pinusuan ng netizens. Pasahero ng jeep na makikisuyo ng bayad sa isang foreigner, kinaaliwan online. Sikat na fruit juice drink, inireklamo online dahil imbis na juice, tubig umano ang laman ng Tetra Pak. At Blackpink Jisoo, inilunsad na rin ang sariling label na Blissoo. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, creative, unique, at practical. Ganyan inilarawan ng mga netizen at ng mga bisita sa kanyang kasal ang ginawa ng isang bride mula Antipolo City. Mula kasi sa bridal bouquet, mga souvenir, hanggang sa wristbands at brooch, si bride ang gumawa. Paano? Halos 8 buwan itong nagaganchilyo para matapos ang nasa 200 piraso ng gamit para sa kanyang wedding day. Halina't silipin ang mga crochet na ginamit sa kasal ng bride na si Eunice sa trending report ni Pamela Adriano.
Hindi maitatanggi na magastos na talaga ang pagpapakasal, lalo na kung gusto ng groom at bride na engrande ang isa sa kanilang pinaka-espesyal na araw. Pero ang isang bride mula Antipolo City, hinangaan ng marami dahil sa kanyang pagiging creative, unique at higit sa lahat, pagiging praktikal. Dahil ang mga ginamit sa kanilang kasal tulad ng bouquet, bride squad flower, brooch, souvenirs at mga wristband, si bride mismo ang mano-manong gumawa. Ang lahat ng ito ay kanyang nilikha sa pamamagitan ng pagko-crochet o paggaganchilyo. Kinilala ang bride bilang si Eunice de la Cruz Laurio at nasa 200 crochet items ang kanyang ginawa sa loob ng halos 8 buwan. Ayon kay Eunice, naisip niya raw na gawin ito dahil hilig niya rin daw talaga ang pagko-crochet at paraan na rin daw ito para makatipid sa gastos sa kanilang kasal.
Dagdag pa niya, mas maganda rin ito dahil hindi na basta-basta itatapon lamang ang mga gamit pagkatapos ng kasal dahil pwedeng-pwede itong i-display. Bukod dito, gusto rin ni Eunice na may personal touch sa kanilang wedding. Kaya naman tuwang-tuwaan niya ang mga bisita sa kanilang kasal dahil bukod sa magagandang crochet giveaways ay talaga namang unique at praktikal ang ipinamalas ni Eunice.
Sa ating next trending topic, fake juice? Yan na lang ang tila tanong ng isang netizen patungkol sa nabili nitong fruit juice drink. Paano ba naman kasi imbis na flavored drink ang laman, tila tubig ang nakita nito sa bawat basyo? Ang naging karanasan ng nanay na si Zarine tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Usap-usapan sa social media ang reklamo ng isang netizen patungkol sa nabili nitong fruit juice drink. Imbis kasi na flavored drink ang laman, tila tubig ang nakita nito sa bawat Tetra Pak. Sa ibinahaging karanasan ng uploader na si Jareen mula Pampanga, ipinakita nito ang video kung saan isa-isa niyang ibinubuhos ang laman ng nabiling fruit juice at makikita mismo na transparent liquid ang lumalabas sa halip na colored o flavored drink.
Ano yan? Water lang? Oh my God. Pinili yan. Tignan mo kung gagalaw. Wow. Ang galing. Tubig lang. Tubig. Tubig na.
Ayon kay Jareen, binili niya pa mismo ang inumin sa isang kilalang supermarket. Kaya laking gulat na lamang nito nang matikmang iba ang lasa ng fruit juice. Aminado naman itong hindi na nila natikman ang lahat ng biniling juice at hindi na rin nila nagawang isauli sa supermarket dahil hindi na nila naitago ang resibo nito. Sa ngayon, wala pang nakikipag-ugnayan mula sa manufacturer ng nasabing fruit drink at wala pa itong inilalabas na pahayag sa pangyayari. Ang ilang netizen, pinayuhan ng uploader na isoli ang produkto at ireklamo ang pinagbilhan nito. Habang ang ilan naman, dismayado dahil pati umano ang inumin, aba, fake na rin.
Sa ating next viral story, Love Wins. Muling pinatunayan ng Quezon City kung bakit sila ang city to beat pagdating sa pagiging progresibo. Ito ay matapos muling magdaos ng commitment ceremony ang lungsod para kilalanin at pagtibayin ang pagmamahalan ng higit sa 200 LGBTQIA+ couples sa nakalipas na araw ng mga puso. Ang mga nakakakilig na eksena sa naturang seremonya na pinusuan ng netizens, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Love is in the air. Sa pangunguna ni Quezon City Mayor Joy Belmonte, naging matagumpay ang pagdaraos ng taunang commitment ceremony para sa 210 LGBTQIA+ couples sa Quezon Memorial Circle nitong nakalipas na Araw ng Mga Puso. Layon ng seremonya na ipahayag at pagtibayin ng pagmamahalan ng Filipino queer couples na bahagi ng Gender Fair Ordinance ng lungsod simula pa noong 2014. Dinisenyuhan pa ang venue ng mga nagagandahang bulaklak at red carpet to complete the romantic and wedding-like experience. Kasama ng alkalde sa pag-sponsor sa naturang seremonya ang ilang councilors, anti-discrimination champion at isang queer couple. Kasabay nito, opisyal na ring ipinamahagi ng QCLGU ang pangako nitong Right to Care cards na nagbibigay karapatan sa queer couples na makapagdesisyon para sa kanilang partner, lalo pagdating sa medical emergencies. Sa ngayon, eksklusibo pa lamang ito sa ilang ospital sa Quezon City at hindi pa legally binding sa labas ng lungsod dahil na rin sa hindi pagkilala ng pamahalaan sa same-sex marriages. Samantala, pinusuan ng netizens ang kilig moments ng mga mag-irog sa comment section na nagpasalamat din kay Mayor Belmonte para sa matagumpay na seremonya at patuloy na paglaban nito para sa rainbow community.
Sa ating next trending story, kwentong jeepney. Isa sa mga eksena natin kapag sumasakay ng pampasaherong jeep ay ang pakikisuyo ng bayad sa taong malapit kay Manong Tsuper habang sinasabi ang mga katagang makikisuyo po o di kaya ay paabot po. Pero paano nga ba kung ang taong aabutan mo ng bayad ay isang banyaga? Isang TikTok video kasi ang kinaaliwan ng netizens dahil sa tanong ng uploader kung paano niya ipapaabot sa foreigner ang kanyang pamasahe. Ang mga komento ng netizens mas lalong naghatid ng good vibes. Nakakuha naman kaya ng maayos na sagot ang uploader? Alamin natin yan sa trending report ni Liway Abbas.
Sa bawat araw na tayo ay lumalabas ng bahay, papasok man sa eskwela o trabaho, naging parte na talaga ng buhay natin ang mga pampasaherong jeep. Hindi rin nawawala ang eksena na makikisuyo tayo ng ating bayad sa kapwa pasahero. Pero paano naman kung isa sa mga pasahero ng sinasakyan mong jeep ay foreigner? Paano mo kaya sasabihin ang katagang, makikisuyo po ng bayad? Viral kasi ngayon online ng isang netizen matapos niyang i-post sa TikTok ang video kung saan ay tila humihingi siya ng ideya sa madla kung ano ang dapat sabihin sa isang foreigner na ipaabot ang bayad kay Mamang Tsuper. Siyempre, hindi naman magpapatalo ang mga Pinoy sa kanilang witty na entry sa comment section ng naturang post. Komento ng isa, ipaabot na lang daw ang pamasahe sa katabi para siya na ang mag-iisip ng tamang sasabihin. Sabi naman ng isa, this too shall pass and thy driver shall receive. Entry pa ng isa, sabihin na lang daw sa foreigner na please get one and pass. Dito mo talaga makikita kung gaano katalino ang mga Pinoy pagdating sa mga kalokohan. Ang video, umabot na sa 6.5 million views sa TikTok.
At para sa trending showbiz balita, maliban sa pagiging award-winning K-pop idol, actress at brand ambassador, CEO na rin si Blackpink member Jisoo. Tulad ng mga kagrupo nitong sina Lisa at Jennie, inilunsad na rin kasi ng 29-year-old artist ang kanyang sariling entertainment agency. Ang panibagong career journey na ito ni Jisoo with Blissoo, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Hihilera na rin sa Odd Atelier at Loud nina Jennie at Lisa ang Blissoo ni Blackpink member Jisoo. Ito ang itinatag na entertainment agency ng 29-year-old K-pop idol para sa kanyang solo activities. Ang Blissoo, kombinasyon na niya ng salitang bliss na nangangahulugan ng complete happiness at syempre ang pangalan nitong Jisoo. Ayon sa multi-talented artist, excited itong ibahagi sa Blinks ang kanyang panibagong journey with Blissoo. Misyon na niya ng naturang label na mag-share ng happiness na binuo ni Jisoo in her own unique way. Maliban sa pagiging Blackpink member mula noong 2016, may matagumpay din itong karera bilang aktres. Sa katunayan nga, nakatakda itong bumida sa isang pelikula kasama sina South Korean actors Lee Min-ho at Ahn Hyo-seop. Kung matatandaan, Disyembre noong nakaraang taon, tanging exclusive contracts for group activities lamang ang nirenew nina Rosé, Jennie, Lisa at Jisoo sa ilalim ng YG Entertainment. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito ba ang inyong Showbiz Angel Angelica Cosme? Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng mga nagmamahalan nating mga kababayan na miyembro ng LGBTQIA+ na community. At syempre dahil nga po, alam naman po natin dito sa Pilipinas ay hindi pa po legal na mag-isang dibdib o di naman kaya magpakasal sa simbahan o mismo sa korte din. Ang mga nag-iibigan, nagmamahalan po ng mga miyembro ng LGBTQIA+ ay talaga namang nag-step up ang ating Quezon City government, o di ba? At mismo sila ang nag-host ng isang napakaganda at napaka-heartwarming na seremonya. Alam naman po natin na lahat tayo, anuman po ang ating kasarian o anuman po ang ating sexual preference, may karapatan po tayong umibig bilang mga tao. Kaya naman po, naramdam na ramdam po ng mga netizens din ang inclusiveness, ika nga, di ba, na gusto pong paramdam din ng Quezon City government na ang lahat po ay pantay-pantay, sama-sama po, o di ba? At syempre dahil nga po ay ang pagmamahal ay isang universal language. Lahat po tayo ay may karapatan po na i-share po itong pakiramdam na ito at maramdaman din po kahit sino pa po ang piliin po natin na makatuwang natin sa ating buhay. Kaya congratulations po sa mga nagmamahalan at syempre congratulations sa Quezon City for being very progressive at naway sundan din po ang inyong mga yapak ng iba pa pong mga local government units dito sa National Capital Region. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.